Ayan mga palangga, ready ready na ating mga kakainin ngayong umaga. Dahil alas diyes na, siyempre pahinga muna tayo ng konti. Hindi pwedeng puro biyahe na lang. Kailangan natin kumain kasi lakas lang ang puhunan. <laughs> Ah, di ba? Ito pala, ayan, kita nyo naman may tubig tayo. Meron tayong tubig. Ah, may, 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 puro tubig. May tubig, meron akong Milo, at uh, meron akong ice cream. Wow, <laughs> laki ng ice cream. Pero alam nyo ba kung anong uh, flavor nitong ice cream ko? Hindi nyo pa alam, siyempre. Ang flavor pala nito ay masarap to mga palangga. Ang flavor nito ay, wow, sarap nito. Talong at bangus. Kasarap naman sa ulam na yan. Ay. Tara, kain tayo. Kailangan kumain kasi nga lakas lang ang puhunan dito mga palangga. Sarap sa Milo. Sana all. Sana all. Yan, yan. Tara, kain tayo. Sarap naman ng ice cream ko. Sana all. Gutom na, alas diyes na ng umaga. Dito pala ako sa Panay area mga palangga. Malapit tayo sa may Quezon Up. O Quezon Up na to. Pero Panay, uh, Panay Street tayo ha. Kain tayo. Hindi kinabuhi rider mga palangga. Bisag asa basta bakante, larga. Ang uban rin nga buang na sa Facebook. Gidaman-daman na sa ano, ilang followers. <laughs> Buang. Oo. Ang uban, ang alos pa na po pinabot silang followers, wa pa doon ang abot. Hello palangga. Sa man mo eh, hulat-hulat lang gud mo. Respect nila. Putol yung kain ko mga palangga. <laughs> Yung Milo ko, muntik ko itapon. Huh! Dumat dumating yung M M D A. Ayop na yan. Kakalat-kalat tuloy yung mga pagkain ko. Uh! Okay.
Kain tayo mabilis. Bawal pumarada dito eh. Gutom na gutom ako, biglang dumating. Nagkagulo-gulo. Tialisan lahat ng rider. Gutom na. Kain. Pulasan eh. Biglang, biglang dumating yung M M D A. Ayun. Nandun sa baba ako, nanikit. Sa baba, M M D A. Kumain na ako, tumakbo ako dun, oh. Biglang umaloy ba?
Ano sila?
Nandun sa baba. Hindi, nanikit sa gilid.
Tambay-tambay sila, tikitan ka?
Oh. Ay, iwan kung mabuhay din kasi to dito eh.
Yari yung mga nandun kanina, tagal kaya ta.
Buti nga bumisina pa eh. Akala ko dumirit. Takbo ako, iwan ko yung Milo ko eh. Tapos kain. Gutom na. Mabilisan lang, baka biglang babalik.
Ano ito nagaling?
Oh.
Ano? Kami nga natin kita doon lang.
Nakatambay din? Natin tinitikitan?
Tatlong
Apple.